Wala ka bang gagawing masama sa akin?
Ang sexy mo.
Alam ko. Magkano
I'm not a rent boy.
ang ibabayad mo sa akin?
Kamusta mga kaibigan, welcome muli sa aking munting channel. Bago natin simulan, paki-like and share naman ng ating video, maraming salamat. Ilalagay ko na lang sa pin comment ang title ng ating video. Simulan na natin. Nagsimula ang pelikula sa tatlong masasarap na chicks na nagbabakasyon sa Portugal. Tinanong ni Kim si May kung hindi daw ba ito sasama sa kanila upang mamasyal sa labas. Sinabi naman ni May na masama daw ang pakiramdam nito kaya silang dalawa na lang daw ni Vivian ang lumabas. Nang makaalis ang dalawa habang nagkakape ang dalaga na pagpasyahan nito na lumabas mag-isa. Nagtungo si May sa isang malapit na dagat upang dito maligo at mag-relax. Habang nagpapainit sa araw nilapitan siya ng isang binatang lalaki at nagpakilala ito sa kanya sa pangalan Jericho. Sinabi ni Jericho kay May na anak daw siya ng Pilipino diplomat na naka-assign sa Portugal. Ang dalawa ay nagkwentuhan, maya-maya ay nag-alok ng libreng tour si Jericho sa dalaga dahil marami daw itong alam na magagandang lugar. Agad naman pumayag si May sa alok ng binata kaya namasyal ang dalawa sa buong Portugal. Matapos ang buong araw na paglalakad nakaramdam ng pagod ang dalaga kaya napasandal na lang ito sa pader. Dahil doon ay inasar siya ni Jericho at sinabi niya sa dalaga na matanda na daw kasi ito kaya mabilis na mapagod. Subalit hindi naman nagpatalo si May at inasar niya rin ito at sinabi niya sa binata na mukha daw itong tutoy. Nainis naman si Jericho sa sinabi ni May kaya sinabi niya sa dalaga na ipapakita daw ng 19 years old na kagaya niya ang kaya nitong gawin. Dahil doon ang dalawa ay nagtungo sa hotel, pagpasok pa lang sa pinto ay agad na nagbakbakan ang dalawa na talaga naman. Ang sarap. Nang matapos ang ligaya nagkwentuhan ang dalawa tungkol sa kanilang mga buhay. Ikinwento ni Jericho sa dalaga na meron itong jowa subalit matagal niya na daw itong hindi nakakasama dahil nag-aaral ito sa Amerika. Ipinagtapat naman ni May na may asawa na siya subalit ang usapan nila ay walang masasaktan at walang iibig dahil friends lang daw sila na may kasamang benepisyo. Makalipas ang isang taon natapos na ang trabaho ng ama ni Jericho sa Portugal kaya bumalik na sila ng Pilipinas. Ibinilin siya ng kanyang ama sa isang kaibigan nito na may museo pagkatapos ay naging tour guide siya doon. Habang nakatambay nanlaki ang mga mata nito nang makita niya si May na pumasok sa museo. Ang dalawa ay nagkatitigan subalit ngumiti lang si May sa kanya pagkatapos ay umalis. Nakipagkita lang pala si May sa kanyang asawa na may meeting doon habang si Jericho naman nakatitig lang sa mag-asawa habang nakikipag-usap ang mga ito. Nang makita ni Jericho na abala sa pakikipag-usap ang asawa ni May, agad itong lumabas upang puntahan si May para makipag-usap. Habang nag-uusap ang dalawa sa labas bigla naman dumating si Phil ang asawa ni May.
Dahil doon ay napilitan magpanggap si May na hindi niya kilala si Jericho pagkatapos ay umalis. Kinagabihan habang nasa malaking meeting ang mag-asawa, nakaramdam ng selos si May nang makita niya ang kanyang asawa na masaya habang kausap ang kamiting nito na si Hilda. Samantala habang tinutur ni Jericho ang mga estudyante, bigla naman dumating ang masarap na si May upang kamustahin siya. Nang matapos ang kanyang trabaho, pinuntahan ni Jericho si May sa kanyang kotse upang kausapin. Saglit na nag-usap ang dalawa, maya-maya ay nakaramdam na sila ng pagkasabik sa isa't isa kaya naghalikan ang mga ito. Bago pa man sila mauwi sa bakbakan, bigla naman dumating ang ama ni Jericho kaya nahudlot ang binabalak ng mga ito. Dahil doon ay nagmamadaling bumalik si Jericho sa museo. Noong gabing iyon muling nagkita ang dalawa at doon ay muli nilang itinuloy ang kanilang nabitin na bakbakan na talaga naman. Ang sarap. Lumipas ang ilan araw, lalo naging masipag si Jericho sa kanyang trabaho bilang isang tour guide. Dahil doon ay pinuri si Jericho ng kanyang boss sa harap ng kanyang ama. Matapos noon ay nagpatuloy lang ang dalawa sa pagkikita, habang tumatagal ay mas lalo lumalalim ang kanilang relasyon. Lumipas ang ilan linggo, habang nasa business trip si Phil, kumuha ng bahay si May malapit sa bahay ni Jericho. Simula noon ay lalo na napadalas ang pagkikita ng dalawa para sulitin ang bawat araw na wala ang asawa ni May. Sa mga sumunod na araw nagkasakit si May kaya inalagaan siya ni Jericho. Nang gumaling si May, bilang pasasalamat niya kay Jericho, muli na naman niyang ipinahubaya ang kanyang masarap na tahong sa binata. Nang matapos sila, sinabi ni Jericho na babalik na mula sa pag-aaral ang kanyang dating jowa na nasa Amerika. Sinabi naman ni May na ayusin niya ang relasyon nila at bigyan niya ito ng regalo. Kinabukasan napangiti na lang si Jericho nang dumating ang dati nitong jowa na si Feby. Binigyan ni Jericho ng regalo ang dalaga na labis naman niya itong ikinatuwa kaya binigyan niya ng matamis na halik ang binata. Subalit ang hindi alam ni Jericho ay lihim silang pinagmamasdan ni May sa malayo. Dahil sa kanyang mga nakita, nakaramdam ng selos si May sa dalawa. Kinagabihan nagpunta si May sa party kasama ng kanyang mga kaibigan upang magpakasaya. Dahil sa matinding kalungkutan ay nagpakalasing ito ng todo at nagpakasaya. Kinabukasan paggising ni May, nasa bahay na rin si Phil upang isama siya sa isang business meeting. Nang nasa meeting na sila kasama ang kliyente, nagpakita ng kawalang galang si May sa harap ng kanilang kliyente. Pag-uwi sa kanilang bahay nagtalo ang mag-asawa at nagalit si Phil dahil sa ginawa kanina ni May. Matapos noon ay tinanong ni Phil ang kanyang asawa kung sino ba si Jericho dahil noong sobrang lasing daw nito ay paulit-ulit niyang sinasabi ang pangalan Jericho. Dahil doon ay pinagtapat na ni May ang totoo sa kanyang asawa at sinabi niya dito na lagi siyang inaararo ni Jericho. Sinabi din ni May na lagi daw kasi itong abala sa kanyang trabaho at nagseselos din siya sa kanyang katrabaho na si Hilda. Galit naman na binawi ni Phil ang lahat ng bagay at pag-aari na binigay niya kay May. Kinabukasan napilitan tumira si May sa maliit na bahay dahil wala na itong natirang pera. Ganun pa man lalo lang itong nahulog kay Jericho dahil sa tunay na pagmamahal na kanyang nararamdaman. Noong gabing iyon hiniling ni May sa binata na tapusin na ang relasyon nito sa kanyang jowa na si Feby. Subalit ipinaliwanag ni Jericho kay May Na hindi iyon magiging ganon kadali dahil nagkakilala na ang mga magulang nila at nagkasundo na ikasal sila. Dahil sa sama ng loob na pagpasyahan ni May na lumayo at kakalimutan ang lahat ng nangyari. Subalit na pag-isip-isip ni Jericho kung sino talaga ang tunay niyang mahal pagkatapos ay kinausap niya si May at binigyan niya ito ng regalo bilang isang tanda na babalikan niya ito. Habang naglalakad pa uwi, pinagtripan si Jericho ng tatlong lalaki na nakatambay. Binugbog nila ng todo ang binata dahilan para mawalan ito ng malay at naospital ng ilang araw. Makalipas ang isang linggo, wala pa rin paramdam si Jericho kay May kaya napagpasyahan ni May na magpunta sa museo kung saan nagtatrabaho si Jericho. Pagpasok sa museo, sinalubong si May ng katrabaho ni Jericho at sinabi sa kanya na nakakonfine pa rin ang binata sa ospital. Dahil hindi pwedeng magpakita si May sa pamilya ni Jericho para hindi makagulo, wala na itong nagawa kung hindi ang umiyak na lang. Sa sumunod na araw, lumapit siya kay Phil upang humingi ng tulong para makaupa ito ng bahay na malapit sa bahay ni Jericho. Doon ay araw-araw pinagmamasdan ni May ang kanyang minamahal mula sa malayo upang malaman nito ang kalagayan ni Jericho. Kahit na paulit-ulit na sumampong ang kanyang karamdaman, na natili pa rin siyang malapit kay Jericho. Kinaumagahan, maagang nagising si May upang tignan ang kalagayan ni Jericho. Pagtingin ni May sa labas, biglang nawasak ang mundo nito nang makita niya na buhat-buhat ng punerarya ang katawan ng kanyang minamahal na si Jericho. Napaagulgol na lang sa iyak si May dahil ang taong pinakamamahal niya ay hinding-hindi niya na ulit makikita at makakasama pa. Sa burol ni Jericho, habang inaalala ng kanyang mga kaibigan at kapamilya ang mga masasayang araw na kasama siya, isa-isang nagtalumpati ang mga taong naging malapit sa kanya. Ibinahagi ng jowa ni Jericho ang masasayang araw na kasama niya ang binata. Nagsalita din ang ama ni Jericho at sinabi niya sa mga tao na pangarap ng kanyang anak na maging isang politiko. Habang nagsasalita ang ama ni Jericho, tahimik naman dumating si May at naupo ito sa harap upang makiramay. Nang matapos magsalita ang pamilya, biglang tumayo si May at nagsalita sa harap ng pamilya ni Jericho. Nabigla ang lahat nang magsalita si May at sinabi niya na hindi talaga politiko ang pangarap ni Jericho dahil ang talagang pangarap daw nito ay maging isang manlalakbay. Nais daw nitong libutin ang mundo, subalit mas pinili ni Jericho ang sundin ang kanyang mga magulang bilang respeto sa kanila. Sinabi din ni May na nanahimik lang si Jericho sa kabila ng kanyang pagkadismaya. Habang umiiyak, pinaramdam ni May ang bigat ng damdamin ni Jericho sa kanyang mga magulang. Subalit lahat ng iyon ay nangyari lang sa isipan ni May. Tahimik itong nakiramay at pinuri si Jericho sa kanyang kabaitan at sa kanyang determinasyon. Sa kabila ng paghihinagpis ni May ay mas pinili niya na wag na lang magsalita upang hindi ito makagulo sa pamilya ni Jericho. Matapos magsalita, tinignan niya ang lalaking pinakamamahal niya sa huling pagkakataon pagkatapos ay umalis. Nang nasa labas na si May at umiiyak, sinundan naman siya ni At tinanong niya ito kung sino siya. Malumanay naman itong sinagot ni May at sinabi niya sa dalaga na isa lang akong ekstrang ero. Dito na po nagtatapos ang pelikula. Kung nabitin ka sa ating video, mag-follow at subscribe ka na sa aking channel para updated ka sa mga susunod ko pang mga masasarap na video na parating. Paki-like and share na rin ng ating video para dumami pa tayong mga sibakalero. Ilalagay ko na lang sa pin comment ang title ng ating video. Hanggang sa muli. Paalam.